Meron lang akong gusto itanong sa inyong dalawa.
Ano ho yun?
Nang dumating kayo rito, napaaway kayo sa beer house. At ang balita sa akin, dinurog ninyo ang mga mukha ng inyong mga kalaban. Pero hindi ako naniwala. Pero ngayong ako nakakita kung paano kayo makipaglaban sa mga tauhan ni Tatan. Totoong pari ka ba? Anong klase ang pagkatao mo?
Berting, buko na tayo. Mabuti pa, aminin na natin. Pag yan ang nagalit sa atin, pira-piraso tayo.
Anong sasabihin ko?
Yung totoo.
Don Sebastian, takas ho ako sa bilangguan.
Eh si Bogart,
Aksidente lang ho pagkikita namin. At kung nagpanggap man kami, wala kaming masamang intensyon.
alam ko at naintindihan ko na hindi lahat ng nabibilanggo ay masama. Kung ano man ang intensyon ninyo, ay hindi ko na aalamin. Dahil nakikita ko naman sa inyo na pareho kayong mabuting tao. Dahil kung hindi, ay hindi ninyo isusugal ang inyong sarili nang dahil lamang sa mga taga rito.
I'm sorry. Sabi ko, I'm sorry.
Please, mag-usap tayo. Hindi ko inaalis na magtanim ka ng galit sa akin at sa daddy dahil sa pagkamatay ng anak mo. Pero kung ano man yung nasa isip mo ngayon, siguraduhin mong tama ang disposisyon mo. Huwag kang padadala sa kalooban.
Anak ko ang pinatay ng tatay mo! Gaganti ako.
Daniel, nag-iisa ka. Maraming tauhan ng daddy.
Mapatay man nila ako. Pero sisiguraduhin ko uunahin ko siya.
Daniel, nakikiusap ako. Hindi dahil sa ang daddy ang kaaway mo. May mga batas na dapat magparusa sa mga nagkasala katulad ng daddy.
Madali mo sabihin yan dahil hindi ka namatay ng anak at hindi ka nasaktan! At ang batas na sinasabi mo na matagal na pinaglalaroan ng tatay mo! Ngayon, paano ako makakatiyak na mabibigyan ng katarungan ng pagkamatay ng anak ko kung magtitiwala ako sa batas na sinasabi mo?
Titistigo ko para sa'yo, laban sa aking ama. Kung yun lang ang paraan para mabigyan ng katarungan ng pagkamatay ni Rhea, gagawin ko. Gagawin ko, Daniel. Masakit sa akin ang pagkamatay ng anak mo. Pero mas masakit ang mararamdaman ko kung pati ikaw ay mapapahamak. Daniel, hayaan mong matulungan kita. Nakikiusap ako. Nakikiusap ako. <laughs>
Sir, ito nga.
So, what do you think of this place, Tetsuya-san?
Oh, what a beautiful place. I love the place very much.
Ah.
After you pasyal-pasyal, let's eat na, huh?
Okay.
As a friend, you can give us your money, okay?
Okay.
Or if you want, you can bring us in Japan.
Okay.
Pogi!